Pare-parehas lang yung basura.
Kasi ito naman na baka natin basura ko dyan, kompleto na natin.
Okay, sa ano? Sa unahan sa picture.
Sa likod naman kami kanina, kasarapan kami.
Yeah, it's ano, you know, from. Dito naman ako.
Saan yung asawa mo, Kevin? Sino, sino na nauutusan ko? Wala akong kamalay-malay.
Dito na mag-picture, oh.
Uy, dito na mag-picture. Mag-picture sa inyo eh. Dito lang tayo. Ah, huwag kayo doon kasi andun na basura, oh.
Doon nga yung magpipicture. Dito naman kayo sa harapan.
Wala ko natin na sa harap.
Iba din tong mga ibang mga kababayan natin, ano. Hindi na nahiya sa mga kababayan natin na nagbabayad ng tax. <laughs> Habang tayong mga taxpayers ay nagbabayad ng tax, tingnan nyo tong mga ibang kasama natin, no? Mga ibang kababayan natin, mga Pilipino. Kaya nga dapat tanggalin na yung mga ganyan, yung mga proyektong ganyan. Mga pinoproblema ng Pilipinas kung saan na naman uutang, di ba? Kung ilang trilyon na yung utang ng Pilipinas, tapos ganyan, di ba? Utang sila ng utang, pero pamudmod naman sila ng pamudmod ng ayuda, di ba? <laughs> Di ba, nakakainis lang. Habang ikaw ay nagtatrabaho, 8 oras sa isang araw, yung mga taxes na binabayaran mo napupunta lang dyan sa mga taong yan. Di ba? Ay, naku. Ang masama pa dyan, no? Sa mga ganyan na mga tupad-tupad na ganyan, ang napipili pa dyan yung mga sa malapit sa mga barangay officials, di ba? Yung mga deserving na dapat mabigyan ng kahit papano trabaho para magkaroon ng konting pera, ng konting income, di ba? Tingnan nyo yan, oh.